Mabuhay, magandang araw. Narito na ang nangungunang balita sa Caraga Region, hatid sa inyo ng CaragaInFocus News. Upang mapanatili ang kaligtasan ng mga Butuanon laban sa kriminalidad sa mga komunidad, inilunsad ng Butuan City Police Office o B C P O ang Barangay Anti-Criminality Action Plan o BACAT noong ikadalawampu ng Enero sa Barangay Holy Redeemer bilang pilot site. Sa ilalim ng BACAT ay mas papalawakin ang presensya ng kapulisan sa mga barangay, kasama na ang pagsasagawa ng regular na meeting ukol sa kaligtasan sa komunidad, mga workshop upang mapigilan ang krimen at pagsasanay sa mga barangay tanod. Isang matagumpay na aktibidad ang sinagawa sa Sitio Anas at Sitio Salaming sa interim barangay ng Bokbokon, Las Nieves, Agusan del Norte, kung saan ipinamalas ang tunay na suporta ng pamahalaan para sa komunidad sa pamamagitan ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Ang aktibidad na isinagawa sa pakikipagtulungan ng twenty-third Infantry Masigasig Battalion at L G U Las Nieves ay nagpakita ng kahalagahan sa pagkakaisa para sa kapayapaan at pag-unlad ng komunidad. Kasama sa aktibidad ang libreng konsultasyon at pamamahagi ng gamot at iba pang tulong. Sa layong mas mapalawak pa ang kaalaman ng mga magsasaka sa probinsya ng Agusan del Sur sa pagpapaunlad ng kanilang anit kita, isinagawa ng Upland Sustainable Agroforestry Development o U S A D Program ng provincial government ang isang oryentasyon hinggil sa pagpapalago ng lupain at paggamit ng dolomite. Ibinahagi rin sa mga local farmers ang mga estratehiya at teknik sa pagkuha ng baseline data para sa pagsuri sa kondisyon ng lupa at akmang fertilizer o pataba na may dolomite upang mas lalo pang tumaas ang productivity level ng kanilang sakahan. Formal nang binuksan ang inayos na provincial swimming pool sa Provincial Sports Complex noong ikadalawamput tatlo ng Enero. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Governor Robert Lyndon Barbers na nasa tamang panahon ang pagbubukas ng nasabing swimming pool para sa darating na regional meet at palarong pambansa. Inaasahan din niya na sa pagbubukas ng swimming pool, mas maraming medalya ang makukuha ng Surigao del Norte, lalo na sa swimming competition. Dagdag pa niya, libre ang swimming pool para sa mga atleta para sa kanilang pagsasanay. Sa layuning mapalakas ang katatagan ng ekonomiya at mapabuti ang kalagayan ng mga residente, matagumpay na inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Tagbina, Surigao del Sur ang proyektong pangkabuhayan sa tatlong lokal na asosasyon na nakatanggap ng mga grant mula sa Department of Social Welfare and Development o D S W D sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o S L P para magtayo ng mga tindahan ng mga pangunahing bilihin. Sa kabuuang one point two milyon, may tatlong proyekto ang inilunsad, kabilang ang Madasigon o Guban S L P A na nakatanggap ng three hundred thousand pesos, Empowered Magsaysay S L P A na nakatanggap ng six hundred thousand Pesos at Masaganang Greenfield S L P A na nakatanggap ng three hundred thousand pesos. Isinagawa ang first quarter joint meeting ng Provincial Peace and Order Council o P I P O at Anti-Drug Abuse Council o P A D A C sa probinsya ng Dinagat Islands noong ikadalawamput isa ng Enero sa Emergency Operations Center sa San Jose, Dinagat Islands. Pinangunahan din ni D I L G Dinagat Islands Director John Rail Mosquito ang pagbibigay ng twenty twenty-four S G L G Check Incentive para sa lokal na pamahalaan ng Cagdianao at Tubajon. Tinanggap ni Tubajon Mayor Simplicia Pedrablanca ang parangal na nagkakahalaga ng one million one hundred fifty-three thousand pesos at si Municipal Information Officer Teodoro Alipayo naman ang tumanggap ng magkaparehong halaga para sa L G U ng Cagdianao. At yan ang mga kaganapan sa Caraga Region ngayong linggo. Abangan ang pangunahing balita sa susunod na Sabado, dito pa rin sa Caraga in Focus News, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency. Ito si Marish Saladanya. At para sa ibang mga balita, huwag kalimutang i-like ang aming Facebook, X, TikTok at YouTube.